Ayan, nahanap lang kami ng makakainan pero dadaan kami ng beach. Yeah. You know. Ay, wow, nice. Nice, nice, nice. Woo! <laughs> Oh, pwedeng mag-walking, walking.
Oo, oh,
Iuwi mo yan sa Baguio.
Bawal.
Ay, bawal ba?
Ayan, at pwede rin mag-jogging.
Kuya, ano yan doon?
Ayan, at dito kami nakahanap ng ano, makakainan pero buhay pa. <laughs> Buhay pa.
Pwede rin grilled ma'am two hundred.
Grill? Ayan. Ayun oh.
Grilled mussels.
Ang galing.
Butter. Magkano?
two eighty.
Ang tahong?
Butter.
Mm, ay, kasi malalaki.
Sige, isa.
Anong luto, ma'am?
Butter.
Garlic butter. Sige.
Tara. Dito ko ba?
Let's go, guys. Dito kami sa ano, Ge- Gerard Grill. Nice, nice ang place. Super nice. Nice, nice.
Dito ka na lang, ma'am.
Overlooking yung sea. Mm.
Uy, mag-iilaw na yung mga May mabibigay mo dyan.
Mm-mm. So, yan ang pagkain namin.
Ano meron pa? Hindi natin ang space ni Mama.
Before we are going, picture muna.
So, sa akin na lang.
Alright. Alright.
Si Bing Bing.
Ayan, simot. Simot.
Ito na lang, fifty.
Sige, sir. See you. Ayan, so lakad-lakad tayo bag, ah, after kain, lakad-lakad muna para magpababa ng kinain. Dahil pangmalakasan yung dinner namin na seafood.